Ito yung kaibigan natin eh. Ano manok yan, kaibigan? Ah,
Makita na.
Mapi eh, mapi oh. Magkano binibenta? Ay, may nakita tayo, napakagandang manok oh. May corona oh. Magkano binibenta, kaibigan yan? 1-2 lang, napakaganda oh. Early bird ng pumpkin. 3.5 din. Eh, nasa 3.5 naman isa ito mga kamaster. Alisa ito, yung Ashley, 3.5 din. Puro mga oh, sexy. 2.5 lang, white hats oh. Pamigay kaya natin to.
Oh, yung manok.
Sino kaya maswerte makakuha nito? Napakagandang white hats oh. White Kelso. Sino kaya mapalad na makakuha nito white Kelso? Kaya, 2.8 lang oh. Pamimigay natin, 2.8. Good morning mga master, ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Bocaue. Gaganda ng mga manok. Eh, mga kaganapan niya dito sa Bocaue, Bulacan mga kamaster. Eh, gandang bulik oh. Magkano binibenta yung bulik mo? 2.8, dalawa, 1.4 na isa, no? Eh, gandang bulik, Baldonado po, bulik oh. 1.4 na isa oh. Ayan. Oh. Ay, maraming manok kayo dito sa Bocaue, Bulacan. Dumagsa ang manok sa Bocaue, mga kamaster. Ayan, ganda, white Kelso. 1.5 lang ito, 1.5 ano? Ang ganda ng alimbuyogin to, ano?
Peruvian.
Ha? Ah, Peruvian ba? Peruvian. Kaya pala maliit, ano? Peruvian, oh. Ang liit, oh. Peruvian, oh. Ah, napakalaking Peruvian ito. Peruvian na hats, ano? Eh, 1.5 lang. Ito po, oh. Ito, mga, what to? Hatch gray, ano? Ano ba yun? Hatch gray. Magkano binibenta hatch gray mo? 4,000. 7,000 dalawa, oh. Ayan. Pares na hatch gray. Lalaki ilang buwan na yan. Ha? Ah, broodcock. Ayan, napakaganda, oh. 4,000 isa pag dalawa, 7,000 package nila. Oh. Napakagandang hatch gray, oh. Isang taon na mahigit, ano? 4 na taon na pala. Ayan, 3 taon na mahigit mga kamaster. Magulang na magulang nito. Oh, WPC Banded. Pakita mo yung WPC Banded. Ayan, oh. Ayan, oh. Pakita mo yung window, ano. Dala-dalawa po. WPC Banded. Original yan. Hindi yan local, oh.